Dito po sa Dobol o Budol, tatlong studios Tiktropa magpapagalingan sa panghuhula ng presyo. Pero isa lang ang pwedeng umabante sa Dobol o Budol Jackpot Round.
Tama ka dyan, Kuya Kim. Kaya bakit pa natin papatagalin? <laughs> Tawagin ko na ang una nating kalahok, si Arturo Buen Salida.
Arturo, arat na!
Eto na ang pangalawa, si Sally Claridad.
Arat na!
Ito ang kukumpleto, si Joby De La Cruz.
Maraming maraming salamat, Herlene. Players, players, kunin nyo na ang inyong presyo board. Diyan nyo isusulat ang inyong mga hulang presyo sa mga board na yan.
Oo, tapos ito na ang ating special budol find na kailangan niyong hulaan in 3,
3, 2, 1, i-check out na yan!
Oy, ano yun? Oy, oy.
Ito ang ating Chill Ka Lang package na naglalaman ng 16-inch desk fan, tabletop water dispenser at 1.8-liter multifunction rice cooker. Players, based on market price, sa tingin nyo, magkano ang pinagsamang presyo ng ating 16-inch desk fan, tabletop water dispenser at 1.8-liter multifunction rice cooker?
Oy!
Reminder po, ang hinhanap natin ay pinagsama-samang presyo.
Tama.
Of course, para tulungan kayo sumagot, nandito ang ating Budol Budol Gang!
Budol Gang!
Siguro lahat-lahat yan kaya ng 3,000.
3,000.
Ang mura naman. Koy, Tonton, sa tingin mo, magkano yun?
8,200.
8,200.
Pwede ah, pwede.
Mga ganun siguro.
8,200.
Ikaw, mamang.
Ako? Wala, libre yan.
Libre! Bakit libre?
Eh, akin yan eh.
Pwede malaman address mo?
Iwan niyo sa bahay ko yan. Hindi. Siguro para sa akin, mga nasa nan, 8,000. 8,200 ka? 8,975.
8,975.
Oo. Tapos yung rice cooker, may libreng daliri yan sa loob.
Ay!
Hoy!
Para may panukat na.
May panukat na. Ah, may daliri na.
Ang galing. Ang galing nun. Parang hindi na mahirapan, no?
Ako naman, tingin ko mga ano yan, 15,000 pesos eh.
15,000?
15.
Bakit ang mahal? Bakit ang mahal?
Eh, kasi yung electric fan po talaga.
Kuya Kim, mayaman pala nito.
Mayaman
Command eh. Special, iko-command mo lang eh. Parang si Alexia.
Oh.
Sino si Alexia?
Number one.
Sino Alexa?
Ay, Ay, yung ano, yung kinocommand mo.
Sino yun?
Ah, si Alexa.
Tsaka yung water dispenser, ang gumawa niyan, apelido Reyes.
Bakit?
Dispenser Reyes.
Ayun!
Hindi ako mga 6'5". Oo, kasi ako, 6'5 euros.
Bakit 6'5"?
Kasi kakagaling ko lang.
Bakit?
Oo, I just came from Paris. At nandoon talaga.
Cali?
Harry.
Paris.
Kari, kari.
Ano Paris?
Silent S kayo yun.
Inulit mo na lang, mali-mali ka pa. O, hindi, mga 6'5 lang yan.
Sorry, sorry.
All in all, brand new.
Ano ka ba?
Okay, maraming maraming salamat. Sana nakatulong kayo, mga budol-budol gang natin. Players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day!
Tama!
At pasok na agad sa jackpot round. Ingat lang po dahil hindi kayo dapat lumagpas. Kahit malapit po ang inyong mga hula, pag ito po'y lampas na, talo kayo.
Okay.
Kaya naman players, meron kayong 10 segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock!
Budol time na!
10, 9, 8,
9, 8, 7, 7, 4, 3, 2, 1.
5,
Taas ang kamay, taas ang kamay.
Itaas ang inyong mga kamay at iharap na ang inyong mga sagot. Dahil si Kuya Arturo, meron siyang inilagay dito na 4,500 pesos.
4,500 pesos.
Oo, si Ma'am Sally naman, meron siyang inilagay dito ng 3,580 pesos.
3,580.
Tapos si Ate ano naman, na naglagay siya ng 8,500 pesos.
8,500. Sino kaya mag-uuwi ng special budol find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo ready! Ang tamang presyo ay 4,991 pesos. Arturo, ikaw ang pinakamalapit na hula. Congratulations!
Kuya Arturo, congratulations! Tara na dito. At anong nararamdaman mo ngayon? Dahil ikaw ang maglalaro sa amin sa jackpot round. Anong pakiramdam?
Maraming salamat po. Kahit pa paano yung pagod at puyat na nandito, nawala po. <laughs>
Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth. Meron tayong double money at budol money.
Tama.
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money.
Tama.
Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special budol find na nagkakahalaga ng 4,991 pesos!
4,000! Tama. Tama yun. Pero ito na lang, Elias. Ingat ka. Dahil kapag mas marami ang budol money na makukuha mo, wala kang maiiuwing pera. Pero huwag kang mag-alala. Dito talagang panalo ka na kagad dahil iyong-iyo na ang chill ka lang package. Eto na.
Thank you po and God bless.
Ire-ready na kita dito ha. Ilalaban na kita. Ipapasok mo lang yung kamay mo dyan sa dalawang butas. Tapos haluin mo na. Ngayon pa lang kasi meron ka lang 5 segundo para yon. Ha.
Pasok mo na, pasok mo.
Pasok mo na, haluin mo na.
Huwag ka muna dadampot. Huwag ka muna dadampot. Okay, pasok lang.
Pasok mo lang, pero walang gagalaw.
Okay. You have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time
Budol time na!
Go, go, go!
na!
Ayan na!
5,
Dala! Sige!
4, 3, 2, 1.
4, dalian mo!
Up, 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 up. Okay, okay, okay. Okay na, okay na. Okay, labas na, labas na po.
Okay, pakitanggal.
Bibilangin natin ngayon.
Hala.
Dapat po, mas marami ang inyong double find kaysa sa budol.
Ano ba pa, sanggol?
Budol po. Ito po. Double!
Oy! Wow!
Pangalawa, double na naman. Nakakadalawa na.
Wow! Wow! Wow!
Budol! Nako. Ito po, kung double ito, panalo na po kayo.
Oh!
Double kaya o budol? Double!
Ay! Oy!
Congratulations! Ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo. Congratulations! May special budol find ka na! May cash prize ka ba?
Tama yan! Doble-doble ang panalo dito!
Maraming maraming salamat po sa Tiktoclock at mga nakasama ko, saka yung Sa ibang kulay. Masaya po.
Yes! Sobrang saya talaga dito sa TikToclock.
Idol.
Wala ka talagang talo. Congratulations, Kuya Tanggol! Dahil dyan, meron ka na ngang, ano, tawag doon, chill package, tsaka meron ka pang cash prize.
Thank you, Lord.
Wow.
Thank you po.
Sige, congratulations ulit. At i-enjoy mo na yung iyong package.
Tama yan. Time check! Siguradong mag enjoy rin tayo sa paborito nating balita na may masayang hulaan. Ulo ng mga balita na po sa pagbabalik na...